Hello everyone! Good morning, good morning! Happy Tuesday! Ah, Tuesday ba ngayon? Oo, Tuesday. Kasi naka-school uniform pala. Bukas Wednesday, P E. So, ayan. Hello mga mamshi, mga ka-farming. Samahan nyo naman ako. Una, maghahatid ako ng studyante. So, after makahatid ng studyante, uh, ano bang next kong lakad? Bibili ako ng feeds. Feeds ng aking baboy at cat food, bigas. And, saan ba ang next ano ko? Siguro dadaan ako dun sa bahay ni Lola. Doon ako mag-aalmusal. Kasi ang dami pang tira ng handa kagabi. Ayan. Mag-iinit tayo ng almusal. Makikikain ako dun bago umuwi dito. And ano pa ba? Mag, ano, ah, magpakuha ako kay Papa ng gulay, nakamansi, and sitaw. Dadalhin ko dun sa pinsan niya na ah, namatay. So, yun ang mga ano ko ngayon. Appointment ko today. So, uso kasi dito na pag may uh, patay, nag-ano, nagluluto ng maramihan. Kasi yung mga dumadalaw ay nakikikain na rin. Di ko na naman nadala ang ano ko, stand. Stand, stand. Lumang tsinelas pa nagamit ko. Ayan yun na. Hindi naman makita. <laughs> Hindi makita. Hindi makita sa vlog kung ano ang pangbaba. <laughs> May baon tong, ang gaan ng baon mo, Ate Ki. Tara na, guys. Ma!
So, kada so.
Ma!
Lor,
May bunga pa sitaw mo?
sablay.
Hali-hali mo sa kaya.
May bunga pa sa hamtak mo?
Halaw.
O di, darahan laman gas, gadan.
Ay, dai pa, mapadaro-daro sila mo.
O di, suugob ang iparata ko, Papa.
Sibot-sibot kayo.
Anong picture mo sa titiro ka nagkamagkamag? Mayo akong stand. Ano ta nag, ano, ano? Mauli si Kim Achan?
Yeah.
Anong oras? Magsabay na mo yan.
Masaya ka.
Ha?
Masaya ka.
Pagsundo Achan?
Ma'am, mapabili na ko sa ng kamay.
Ha?
Mapabili pa ko sa ng
Ah, ay ano man ta naka-video ko tapos nag-cut ako kang La.
Ay, linig baga kami duman. Rugado ko pagkahapon.
Sain?
Puro.
Sain?
Pakali mo sa opisina takiulay kami.
Oh, saka nagtanggap?
Yako madaman kami dito ma. Oh, pinagpakiulay kami ng maray.
Oh, yun na nga ni.
Ta.
Talaga, iyo man talaga, oh.
Gabos na violation niya ang sa inda.
Oh, yun man talaga. Tas sikin kay nakikidam, nakikidamay sa kariba.
May agreement. May agreement ka mo. Nag-orientation ka mo tigtaram ko anong kuya. Diyos ko, ang basura to sabi ko sa inyo, lapa-lapa na. Mayo kan kada birik mo intirong kuriyat duman sa baba kang
Kadi gabos na datihan pinaharali.
kaya ko aram basta sabi ko nga mahigpit ano yan na pag ralawan kang baguhan, ma-orientation.
Okay na kay Ponde mauli. Dahil na maguli. Ang importante, may istaran ka mo.
Kaya sabi mi ma'am, tawa arayo ma'am, nagsapalaran kami daw. Tig sabi niya hindi ay masinda makalaog. Mas kami mangraraya ko ang nagtuyog sa inyo sa opisina na.
Mas maray talaga.
Sabi ko ma'am, kung dahil na makabreak, pag sabi ko sa iya, dahil nayako ko sa iya mapaeskwela, ta dahil ko maagwanta kang pag-istar mo, tas nayako, gasto na. Sulo yako kami ma'am. Kami duwa yako nag-ibahan ta, yung nga ni yako ang kuyan niya. Yako daw ma'am, tawaan mong last chance. Kung dahil na talaga magkwenta, may tulo pa yako sindan taon, di dahil. Dahil man po yako aram kaya ngunyan yako ta aware naman kami kang obligasyon ninda di aramin na kung ano. Kung Sabado yako sa oras man sana nga yako di sabi man talaga mm, alanganin nagpaaram.
Ma'am. Dati baga kaya, dati baga kaya, nag-uuli sinda, mabalik nin Domingong Amay, tamad R O T C.
Yako nag-uuruli sinda ma'am.
O, dahil na mag-uli, tatapos na ang...
Yako manaman R O T C.
At tapos ng R O T C niya, pero ang second year kaya, iba na ang ano.
Malon na ka. Tapos dahil naglalagbok mauli, mabalik.
Oh, dahil naglalagbok.
Ma- malinig.
Pero kasi mo twenty?
Mali, kung naglinig man, dahil nag
Malagbok.
May sira ka naman?
sabi, dahil nagmay nakahilig.
thirty!
Sige. Ang absent niya sa paglinig, ano, si, si Rina pito, si Roslyn walo.
Yun na. No. In, inay.
Talagang kamo, kandidato ko sa matatanggal ta.
O di pati si Roslyn, pinagbigyan. Pinakiulay doon naman ko sa tulo.
Kaya pinakiulay na nga, sabi, sabi, pin, pinsan mas nangayaan ma'am ni paglingawan ma'am, eh, bali mi naman na yung magta, yaw na mas nakikita.
Tahirap man. Dahil pati giintindi ka to, gugurang. Yun, oo, tahirap man.
Taga sa industry naan.
Diyos ko, ang basurang hinali mi.
So pagkasabang.
Ang hallway, naglinig kami pipin, pasiring duman sa may.
O, at least aram na nak. O, basta, basta.
Kaurula mo pati kan kusina harayo.
Sabi dapat eh, kas
Harayo si Pipin.
Harayo sa inibalunan, kuya.
tulong, nakasang taon na sa akin, di pala ilaw itong halaba. Madiktong pala sinda pagbanggi, di naman nagigiro. May nagduman ko tang tulong ano, malinig gid ito may dala ng panlinig, tapos bumili niya.
O, kaya.
Dahil may aram kung saan ang hinahanap niya, ta naghahanap siya ng sukatiwala duman.
Oh.
Kaya kung, kung aram eh, kaya na daiglaan, an baka yun na itong darang dakulang fluorescent na halaba.
Yun ako ta to.
Dahil mag pinagkwenta mayo na.
Pero nag-report ka mo.
Mayo man.
Hapon si kay Mauli. Sabihin mo ano na. Dumanas buklod magbaba kapag sabay nas mo ya.
Kaya yako, ma'am, kami nas nang bahala kan mag uli siya ako pag uli.
Ta, may sur may sorpresa ako kay Kanor.
Pag uli yako kan
Ay, sa kilagan mo, may sorpresa ako kay Kanor.
At yan. Kaya nga ni surprise. Agrutong ka.
Ay, papa mo.
Nagkuko ang natong. Pinapamahaw ko na kas ininit kong pansit. Mas na.
Permi lang ko. Yung mga anak mo ininit mo.
Mama, bakal akong sigaw niya.
Dali.
Is special sopa ka init ka ato.
Hindi ka bakal di page.
Ta may, may squid ball ako sa rep.
Dai, humamit.
Prinitos ko saka ko inano.
Humamit sigar.
Iyo.
Tagurang kadakol pa tong
Pero dahil pa ako nagpamahaw, tama ng oras.
Pero masarap man masarap man squid ball.
Mahapit ako man, tama init akong pamahawan.
Saan?
Duman. Mus na. Garon. Hilinga daw sa elementary ta nasisibot. So high school nga ning harayo. Relax, relax pa oh. Let's go.
Anong oras na?
Ang oras, oras na. Matik na an si Ate Yay. Mga las ka pa.
Cellphone pa kayo, minasapatos na kayo.
Uy, kung kami ang pigahalat dapat yaunak mo sa luwas. Yan, permis na amak mimpi dadahilan nindo. Ang nagahalat nasa luwas na. Tara na, tara na. Mana, Nor, luwas na Nor. Ta, malit si Bunso. <laughs> Malit si Bunso. <coughs> May ano pati ni kay ma'am, may award. Ay, luwaya man. Luwaya, tambatag ni ate. Kahit saan.
Ayan, dapat yan.
Hindi ka na, Chuy, sa laog, Chuy, oh. Taning na igdik ate yay. Matuwal kita dyan. Kanor, igdi kas likod ni ate Nikki ha, tanganing magian ang dalagan ta. Laog na, Chuy. Ay, painuton mo pala sa ate Yay, ta sa sentro ka man sana.
Ano ka, Jiro?
Tara na!
Ano ka? Ha?
Dapat kaya pinadrama na lang si Papa.
Ha? Say. Say.
Aren.
Mas pagsundo niya ka.
Nagsabi siyang siya na ang masundo. Yaon na ako diki. Taho na ako nga ni. Siya ang ma luto. Sabi niya. Nagbantay baga kay dito naghali sa mama. Sabi niya, ika na lang ngayang magluto. Ta, napipilay daw siya. Oh, kaya pumunta ako doon. Ta siya na daang masundo. Una ako, ako pang masundo. Sabi niya, ika na nga ya, ta pilay ako. Ika na mag, ano, magluto. Ako na ngayang masundo. Ta, nakaupo man lang sa motor. Ay, ano daw ko nagasi Papa kasudma? Daw, ate, kiilingon ta daw. Pero may, pang, may pera yun.
Okay. Puno. Ikaw pa rin ang iibigin. Ay, ikaw pa rin ang pipili sala. Kahit...
Wala mo sa
Ha? Suot na?
Ay.
O, mag...
Ah, saro nang kuya kanala ko sa
Mag-order. Malaog no rin. Atyan? Ano ni? Pula. Kaputi daw ayay. Kaputi. Ta. Let's go! Na tayo ng estudyante. Grabe. Mukhang ano, konti na lang estudyante. <laughs> Alas siyete na ba? seven oh five. Sakto lang. So ako ay tutuloy na. Ayan, traffic na. Padaanin ko muna tong mga palabas na motor at ako ay iikot na rin. So babalik ako ng bayan para bumili ng feeds. Ayun guys, dumaan ako dito sa bagsakan ng isda. Bumili ako ng tambakol. Isang kilo, sakto isang kilo, isang piraso. So, lulutuin namin to. Paksiw, paksiw, tapos gagataan. Ayan, paksiwin muna para yung lasa uh, mas masarap yung pinapaksiw bago gataan. Ang partner nito dapat talong. So, titingin ako dyan sa dyan sa palengke. Kasi doon naman ako tatambay. Mamaya pa magbubukas yung agribet na binibilhan ko. So, tara. Diretso muna tayo. Diretso na. Punta na tayo ng bayan. Ayan, wala tayong stand. Dandahan lang tayo para makablog. Dito na ako dumaan sa gilid. So, mag-ano tayo. Iharap ko yung camera sa ano, sa kalsada. So, ayan. Mabagal ang takbo natin guys para makapag-vlog ako. So, pabalik ako ng bayan. Kasi yung ano, yung high school ay labas ng town proper. So, pabalik tayo ng town proper. At ako ay bibili ng feeds, bigas, at cat food. Pero, Ah, uh, bibili din tayo ng ano, ng luya at talong para sa aking nabiling isda. Isdang tambakol. So, magpapaksiw muna tayo bago gataan. Siguro lutuin na lahat para lunch na namin. Lunch hanggang dinner. Pero may ano ako, may plano ako sa mga bagets. Sabi ko may surprise ako kung uuwi na si Kuya para lahat makakain. Sabi ko ititreat ko sila. Hindi ko pa alam kung saan. Alam mo naman yung aking mga ano eh, matampuhin, aking mga pamangkin. Kailangan pag sinabi mo gawin. <laughs> Ayan. Malapit na tayo guys. Sentro. Ang ganda ng signage dito oh. Ayan oh, Barangay Soledad. Ang ganda ng ano nila, signage nila. Bagong gawa yung landmark. So, gigilid ako dito dahil i-end ko na yung aking video. Dahil nga, ayan, magpapadeliver pala tayo ng gas. Nakalimutan ko. <laughs> Nakalimutan ko. So, pupunta tayo dyan sa bilihan ng gas. Ayan, no. Muntik ko pang makalimutan na bumili ng gas kasi nahihirapan na ako ng gatong. Kailangan may gas din para pag nagmamadali. So, tara, tawid mo.